Ay, na naman. May alien na naman. Bro, may alien bro. Nandun.
Lah, saan ba? Lah, tara bro. Lah. Kila ba naman bro?
Lumayo siya. Hala. Oh, bro, nagsitakbuhan yung mga alien bro. Hala. Uy, laser! Uy, laser! Ah! Laser, laser! Ah! Takbo, takbo!
Tagot mo, laglag ang cellphone.
Ha? So ayun mga ka-explore, patuloy kami dito. Nandito pa rin kami sa area ng mga UFO o mga aliens. So ayan mga ka-explore, no? Yung bulalakaw na bato, wala na yun. Tinabunan na namin ng lupa. So hindi na namin kukunin yun. Kasi nung kinuha namin yun, mas lalo lang kami napahamak. So hindi siya maganda. Siguro may senyales na yun na hindi talaga namin pwedeng kunin yun. Kahit gaano pa ka laki ng halaga nun.
Bro, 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 bro.
Ha? Uy! UFO! Nasa uy! UFO yan, UFO! Nasa langit!
Hala.
Uy!
Patungo dito, patungo.
Huh? Uy! Bro! Masig maigo ang laser na bro! Ayaw pa! Ayaw pa! Huwag kang magpaano dyan! Baka matamaan ka ng laser. Bro, huwag tayo magpakita. Kailangan nakaano tayo bro, nakatago tayo sa mga dahon ng kawayan.
Kaya nga. Bro.
Ha?
Baterya bro eh.
Ha?
Baterya.
Baterya? Ako.
Ito yung hirap mga kadol kapag manghiram na tayo mga kadol. Dahil po ay wala tayong sariling gamit.
Ito bro, buti na lang may dala ako bro.
Yung mga ano natin, yung gamit po natin ay pumuputok.
May nakita kayo?
Matras kami.
Mag-ingat tayo.
Bibi, nandiyan pa. Nakita niya?
May nakita po kami ano.
Hindi po.
At ano ba yung patabon kayo? Patabon kayo sa ano, sa mga dahon para hindi tayo makikita.
Nasa bibi, medyo matagalan to. Bro, baka makita ka dyan, bro.
Lalala.
Nandiyan pa. Parang nandyan pa yung ilaw bro. Wala na.
May ilaw sa itaas. Ayan oh, meron oh.
May ilaw sa taas. Wala.
Ayan oh.
Hindi tayo makikita ito, no?
Huwag lang tayo magpa, ano bro.
Yung mga kadol.
Huwag tayo magpa, yung sa Bisaya pa, magpabantang ba?
Yung ilaw po.
Lala. Uy, alien na naman. Uy. Uy. May sinasabi siya mga ka-explore. Ay, nawala.
Yung mga ilaw. Ingat tayo.
Bro, may alien dito.
May ilaw. Saan?
Nawala na siya. Parang nagsasalita siya.
Okay.
Parang may sinasabi siya.
May invisible na po. Parang may daan dito bro.
Ha?
May daanan.
Dito siya nakatayo. Dito. Uy, ingat ka dyan ha.
Kailangan dito bro.
May nakita ka dyan?
Wala bro.
Ha?
Wala.
Oo. Dandahan.
Ano ba ito yung flashlight mo? Ang baterya mo bro?
Ha?
Yung baterya mo. Off pa rin.
Baka hindi yan na-charge. Ano pa?
Yan na.
Hindi pa.
Full na yan.
Full na yan. Nako.
Pakislok.
Baka hindi yan na i-charge ng maayos.
Yung dalawang baterya doon sa bahay, hindi ko na-charge dahil wala tayong charger.
Sira kasi yung charger ko. Parang gumagana minsan, minsan naman hindi. Kaya hindi yan na maayos pagka-charge.
So mahina po yung flashlight natin. Ano ko lang sa mga kasama ko mga kadol. Yung tumira ko para mas maliwanag.
Pero hindi ba masyado bumaba yung UFO? Baka bumaba ba? Makikita tayo. Wala na itong baterya ba?
Hindi, may nakita nga ako. Yung iba pa nga bumagsak, nakita namin ni Sarge.
Kaya nga mga tayo, baka dito patungo sa atin ba? <clears throat> Mga kadol, siguro ay hindi pataas yung video natin dahil po yung flashlight po natin wala na. Yun. Parang tugmo, hindi makita yung tugmo. Yung tugmo doon sa, ano, sa butas ng langit. Subscribe, salamat, subscribe. Yan ko lang yung ano bro. Grabe. Grabe dito eh. Pero daming punong kahoy. Ang dami pang tira ng dito pag ito putulin. Ang daming tira o ang daming ating suko dito. Bro, wala ka talaga yung baterya yan bro.
Ha?
Ibalik mo sa akin yung dati kong ginagamit para mas
Ito, meron bang isa to? Baka ano dyan bro, hindi na ma-charge ng maayos.
ano yan bro? Parang robot yung salita. Ang daming mga punong kahoy mga brother. Kung dumating tayo dito,
Ay, na naman. May alien na naman.
hindi tayo nasama.
Bro, may alien bro.
Ano yun?
Nandun.
Lah, nasaan ba? Lah, tara bro. Lah, kila ba naman bro?
Lumayo siya.
Ha?
Lumayo.
Kumila bro ba no? May malaki pang puno dyan.
Puntahan natin.
Punta natin.
Kaya ba yan akyatin o hindi?
Hindi yan kaya bro.
Baka mapahamak tayo, no?
Kasi yung ano, wala akong butas. Ikaw may butas ka, pwede yung akitin.
Delikado. Pero hindi naman sila umatake sa atin. Bakit kaya?
Baka nagmasid na sa atin ba? Kasi hindi niya alam na ano. Kasi wala na sa atin yung bulalakaw. Kinuha natin yung bulalakaw, kaya dinala natin. Kaya ano, takbuhan tayo ngayon.
Grabe to. Ang punong kawayan dito. Ang dami. Kaya ang dami mga ano dito. Dito magtatago yung mga...
Hala! Oh, bro, nagsitakbuhan yung mga alien, bro! Hala! Uy, laser! Uy, laser!
Uy, hindi bro!
Ah! Laser, laser! Ah! Takbo, takbo!
Mga! Ah, tatak mo, laglag ang cellphone.
Ha?
Ah, relax na. Ah, bro. Yung cellphone ko bro, parang nasira na.
Ha? Ayos ka lang, Sarge.
50-50.
Ah.
Balik na tayo dun.
Napuputol yung kamera ko. Ha? Napuputol yung video ko.
Buti na lang di kami tinamaan ng mga laser.
Video lang, hindi kamera.
Mama kasi sa paa.
Ha? Ayos ka lang.
Ayos lang bro. 50-50 ka bro. Biglang pag ano.
50-50.
Bro, huwag maging ano, huwag maingay.
Ikaw lang yung maingay, bro.
Parang nabulabog yung mga alien sa paligid, no?
Kaya, baka may ano, baka
Pati kasi ito, sobrang, ang baba nito, sobrang laki.
may ano ba, parang may humabol sa kanila bro.
Oo, parang may umatake sa kanila.
Oh.
Tapos, ayun na, sumunod na yung mga laser. Maraming laser.
Oh. Parang silang nag-ano ba? Para dito silang nag-aagawan sa ano bro, yung bulalakaw bro. Kasi nag-ano sila, parang nag-uunay sila bro ba?
Parang nag-aaway sila.
Balikan natin.
Nag-aaway sila.
Balikan natin yung bulalakaw.
Huwag na. Papahamak pa tayo.
Ayun mga ka-explore, no? May nakita akong mga alien na para silang nagtatakbuhan. Para silang pumapalayo sila, nagmamadali.
Kita mo pala ng airplane, bro.
Nung tinutukan ko sa kamera, bigla namang bumagsak yung maraming laser.
Bakit mo yung
Ano kaya ibig sabihin nun?
ano yung airplane mo?
Ibig sabihin,
Ano yung airplane mo ba?
ibang UFO yung nagpaulan ng laser, hindi yung mga alien na yun kasi pati yung mga alien kasi tumatakbo sila. So ibig sabihin, natatakot din sila baka matamaan sila ng laser.
Ano sinabi mo? Ano sinabi mo ba?
Yung mga ka-explore, oh. Parang umuusok-usok pa yung paligid. Sa tindi, sa dami ng pinaulan nila kanina. Umuusok-usok pa talaga mga ka-explore, oh. Ano, sa flashlight.
Sugatan tayo.
Ayun. Umuusok talaga sa paligid mga ka-explore.
Bro, umuumog bro.
Usok yan.
Ha?
Usok.
Umusok pala.
Usok.
Umusok sa laser ko.
Umuusok talaga oh.
Laser ko? Oh, laser mo ito. Walang man. Wala laser bro. Oh, nagpapawala sa laser kaya umusok.
Ayos lang kayo, wala ba natamaan sa inyo?
Wala bro.
Wala.
Pero sabi ni Sarge, 50-50 bro siya. 50-50 tayo, muntik na tayo dun. Muntik na tayo bro. Pero bigla siyang ano, parang hinahabol sila bro.
Hinahabol sila o meron silang hinahabol?
Baka magkaaway talaga yan sila, no? May ibang UFO at iba ding grupo ng UFO yung ano, nandito at magkaaway sila ngayon.
Baka. Oh. Kagaya din ano bro. Kagaya. Oo.
Kagaya na in-explore natin ba?
Parang ganun. Yung naglaban-laban sila sa himpapawid.
Oo.
Oh.
Wala.
Parang mga Star Wars ba?
Yun mga kadalo, grabe yung musok dito.
Parang spaceship versus robot.
Oh, Star Wars. Bro, nakakita ka ba ng Star Wars, bro? Ha?
Ha?
Star Wars? <laughs> Ay, naku.
Nakikita na bro.
Wala. Sabi yung mamug, oh. Bro, kapag nakakita ka ng ganyang kalaki na sawa, bro.
Ay, sarap yan bro. Ulam na yan.
Ha?
Sarap bro.
Tingnan muna natin yung paligid mga ka-explore.
Uwi tayo bro. Uwi tayo bro. Ha? Uwi na tayo. Uwi na tayo. Pagod na ako bro. Sige. Uwi na tayo. Kasi po parang delikado na to.
Di una ko interesado mga ka-explore, no? Doon sa mga alien na nakita ko. Yung mga alien na hindi nakasakay ng spaceship o yung UFO o yung flying saucer. Doon ako interesadong makita sila o makausap man lang o ano yung matuklasan ko sa kanila. Bakit sila parang natatakot din doon sa mga nagpapaulan ng laser. Ayan. So pati yung mga alien na yun, hindi ko na makita. Hindi talaga makikita yung langit dito dahil punong-puno ng mga kahoy. Dahon ng kahoy. Pagod, pagod, pagod na pagod na si Sarge sa katatakbo namin.
Ano kaya meron dito? Yung hugis ng lupa, parang upuan. Pahagdan siya. Ayan mga ka-explore, no? Hindi ko na makita yung mga alien at yung lumilipad na UFO. Magpapahinga lang siguro muna kami. So papatayin natin yung flashlight, no? Baka sakaling siguro hindi sila nagpakita dahil nakikita nila na at nakikita nila at nararamdaman yung presensya namin dito. Baka hindi sila nagpapakita dahil meron kami, nandito kami. Papatayin lang muna natin at magpapahinga muna kami.